Yan, good morning Philippines. <laughs> Happy New Year sa ating lahat. Kain tayo ng pansit, pampahaba ng buhay. Oh, di ba? Pansit bihon. Mm, sarap. Sarap ng pansit bihon, guys. Mm, kain tayo. Mm, sarap. Mm. Sarap guys, sarap. Oh, ha. With coffee. Yan, with coffee tayo. With coffee. Naglamis mo, Yeng!
Tatay ata garo.
Mm. Lamig ng kape. Wala ko ng tubig.
May kana na, agtimpla ka lang tantan eh.
Biling kan?
Ah, kanya ka tayo na magpaita.
Ano?
Ni?
Kanilang ito. <clears throat> Naing kuhatin eh. Fried chicken. Mm, with fried chicken. Mag-almusal na tayo, guys. Yan. Mm. Dami ng pansit ko, hindi ko maubos. Mm. Mm. Sarap. Mm. Hinihingi na naman yung pusa ng pagkain niya.
Binibigyan ko yung pagkain ng pusa. Mm. Ng pansit. Pansit bihon. Kain kayo ng pansit bihon ngayong ano, pansit. Ngayong bagong taon para humaba ang buhay. <laughs> Naduko, nagduko man ang lakwanda niya. Pansit kumatan. Mm. Mm. Hindi ko na kaya guys. Busog na ako. Bye-bye guys. Bye-bye. Advance Happy New Year sa ating lahat. Bye-bye.